Eh, magkano yung presyo mo?
twenty-five nga.
Oh. Guys, so yun nga guys, twenty-five. Yun guys, good morning. Ayan, mayroon naman tayong pinapakyaw na gabi. Ito. Malalaki siya. Tamang-tama ang laki. Yun, sana makuha natin para may mailuwas ulit tayo. Ayan. Inikot ko na guys yung gabi niya. Tamang-tama naman, medyo yung presyo kasi nito twenty-five eh. So sana makatawad tayo kahit kaunti. Guys, kasi siyempre hindi naman tayo tumatawad ng sobrang sagad. Yung tama lang na kikita rin yung may-ari. Eh, yun nga, sabi ko nga, mahirap magtanim. Mahirap din mag-alaga kasi may pataba, may patrabaho din. Ayan. So yun guys, pupuntahan ko na yung may-ari para magkausap na kami sa pinipresyo niya. At para mabunot, mabunot na rin, ura-urada. Guys. So yun nga guys, nandito na ako sa may-ari ng gabi. Kakausapin na natin siya ngayon. Ah.
Vlog lang eh.
Ay. Yung mga natutulog pa.
Pagtulog kape. Bagong gising lang guys. Bagong gising.
Ah, bagong gising. Ayan, si paring Raymond. Ah. Kung mga may-ari dito guys ng mga gabi, mga tisoy talaga.
Isoy.
Uh.
Supot.
<laughs> Uh, ano mo, magkano kaya doon ng ano?
Eh, ikaw, kung presyo ko yon, eh, pagka sundo tayo, libre.
Ah. Uh, magkano yung presyo mo?
twenty-five nga.
Uh. Guys, so yun nga guys, twenty-five yung presyo niya noon. Pero sabi ko nga, may ma malang gabi ngayon, kaya tawad tayo ng konti. Sa twenty mo.
Sige, pero may pakiusap din ako. Yung, yung pananim, pwedeng, pwedeng kuha na ng daog. Kasi tanim ko agad eh.
Oh, yun. Oh, yun guys. <laughs> Oh, di ba? Ang bilis lang. Kasi hindi naman tayo pwedeng mag magtawad ng halos hinihingi na lang natin yung trabaho nila at saka yung halaman nila. So yun guys, ganun lang. Salamat. <clears throat> Yun guys, oh. Bunutin na natin kagad. At para mabunot na kagad at maubos na. Iba ka bunutin pa ng iba. Sayang, mawala na naman tayo niyan. <laughs>